Bye-bye na.
Bye-bye.
Bago pa lang ano.
Video call kayo lagi. Pag walang pasok.
Oh, pag walang pasok.
Magandang umaga po, taas. Yan po si ma'am, bagong gising lang. Oh.
Ayan, good morning. At kaluluto ko lang po ng almusal namin. Wala kaming pasok kasi sobrang lakas ng ulan. Ayan, ginising ko na sila at kakain. Sasabayan natin at si Ras, ay si, alam ko ngayon eh, ihatid natin si ano eh, sa silang si Si Neri.
Mary.
<laughs> Nalilito ako sa kanila kasi lima na sila.
Ang dami dito sa amin.
<laughs> Ayan. At sana naman ay si Neri ay ano, nakatulog ng maayos. Saka ang sarap na tulog sigurado nila, maulan eh.
Malamig. Malamig ang panahon ngayon. Ayan.
Alas 8 na dito eh. Ay, magsibangon. <laughs> Kakain eh.
Ayan, nataantayin po natin ang pagbaba nila. Ayan, pababa na po yung Quatro Marias.
Good morning, Tatay.
Uy, bakit parang good morning?
Tatay, nanay.
Oh, bakit parang ang dami nila ngayon?
<laughs> Dumami na sila.
Wow, lima? Apat lang ang inaasahan ko.
Wow.
Bakit naging lima sila?
Oh, yan.
Uy, ayan. Kamusta?
Kamus?
Kamusta ang pagtulog mo?
Tsinelas ka.
Ha?
Bigyan mo ng tsinelas si Neri. Malamig ang ano, simento.
Oh.
Doon sa loob mayroon. Ayan.
Nakatulog ka ba?
Ano mo, mayroon dyan mga tsinelas. Baka nasa taas.
Ayan.
Ay, nako, maulan.
Si Maylene, nakatulog ka, ma'am?
Ito, oh.
Hindi.
Apa.
Oh, ayan.
Oo. Ano, magtsinelas.
Ayan, at magkape kayo. Ano na?
Sabihin sa paa.
Ano ba ang iniinom ninyo? Alaska?
Pwede nang kumain.
Kuya, ito.
Ha?
Pag ano na, pwede nang magkain.
Oh, ayan si Russell. Ninita.
Tawagan.
Oh, ayan.
Mag-ano na kayo ng pagkain. Mag-prepare na.
Hindi ka magkakape pa ata sila.
Kasi tanghali na. Ay, di sabay ng kape.
Oh, pwede. Sabay na ng kape. Ano bang iniinom mo? Ha? Oh, wala kang iniinom. Aba, wala siyang iniinom, Maylene.
Hindi ka mag-iinom? Ako.
Wala daw siyang iniinom. Tubig daw lang po. Okay lang yung mga kape. Hindi ka sanay doon sa mga ganon.
Hindi. Meron si, mga ano, mga po sila papa, pero hindi ako mag-iinom.
Yung... Ay, hindi ka mahilig daw sa kape.
May ano, gusto mo chocolate?
Kasi sila dito, nag-aano sila dito eh.
Chocolate drink, ayaw? Pero usog si <laughs> Neri, ano, ang lusog-lusog mo.
Hindi, pwede siguro kasi siyempre hindi lang ah.
<laughs> Kamote lang daw yan, ano, sabi ni Sir Paul.
Oh?
Oh.
Siyempre, conforme sa ano ni Nere, kain.
Sabi ni Daddy Paul. Mag-ano ka, doon sa chocolate, oh, para matikman mo yung chocolate na ano, kape.
Ayan oh. Maylin.
Ang sabi ko po kung mag-ano, ako.
Kape.
Ano sa tansyan mo? Pag magkape.
Ayan, kakain na daw sila. Ha? Tubig. Ayan. Si Neri daw dito na rin daw po sa amin titira. Di ba sabi mo? Ha? Bakit? Ha?
Nako, iintayin yan ni Ate Ruth.
Ha? Inaantay ka na ni?
Hindi.
Inaantay na ni Dina. Shout out sa inyo dyan sa... Ano pangalan nitong lugar? Sa Silang. Din, inaantay mo na raw si Neri yan. Mamaya pupunta na dyan sa inyo. Pero,
Morning po.
Good morning.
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 Wow, ang daming ulam.
Lang pa kami si Maylin sa karga.
Katulog ka ba? Tumawag ka na sa nanay? Para sa nanay mo.
Yung ano po, yung nasa Santa Rosa na naging kasama ni na Isep.
Ah, oo. Oo.
O, doon na.
Ihahatid na nga po namin itong si Neri, kasamahan po ng Quatro Marias. Ano?
Tsinelas na.
Masaya ka ba, Neri, na namalagi ka ng isang gabi lang dito?
Bakit ka nakadaan ko?
At least nakasama mo sila, no? Ano, Neri?
Pwede daw dati
Oh, yan, nakasama ni Neri. Ayan, ang ganda-ganda rin pala ni Neri. Tingin naman dyan eh. Oh, medyo mahihain lang siya. Oh. Ikaw, Ninita. Oo, sanay na si Ninita dito sa amin. Ayun po si Russell. Niya.
Magsasapatos.
Hoy, ayan. Ihahatid na po namin. Kasama namin si Pugong Byahero. At kahit maulan, kailangan na ho kasi talaga siya na ihatid namin doon. Pero bago po ihatid siya, dadaan po kami doon sa kabila, doon sa Mainay. Kasi may mga package pa ho ata doon, bubuksan po. Ayan, para maibigay din kay Neri. Ayan.
Sasama mo na?
Ayan, lima na po yung sila. Saan ba kayo pupunta?
Nakatatay, isa pa.
At base na base para kayo.
Isa pa tatay, nakaganon po ako.
Ayun si Nia.
Mga group chat natin.
Ano ya? Ano, sasama ka na rin doon sa kanila? Ha?
Oo.
Oh, yan. Siyempre lang si Nia eh. Kayong lima ha, pag-igihin ninyo yung pag-aral ninyo ha. Neri. Pag-igihin ang pag-aral ha.
Opo. Maganda siya.
Ah, ayan.
Lima tayo.
Ayan.
Mauna pala sa inyo magka-college si Neri.
Net. Oo. Maganda kay Neri, hindi siya mahiyain.
Oo. Ay, pag ano pati, huwag kayo nagagano ng kamay, nag-over.
Oo. Tsaka ano siya pala tawa. Huwag yung nagaganyan.
Oo, oo. Kasi nahihiya sila eh.
Nahihiya. Pero pag alam ko, pag nandun kayo sa inyo, hindi naman kayo nahihiya eh. Ihatid na nga po namin si Neri. Kasama namin si Apollo. At ng Quatro Marias. Yan.
Ala, mahirap pala ito.
Ibibigay ko yung para kay ano, hindi lang ito kasya kay...
Ayan, at pagkatapos nga po nito na, pagkatapos po naman namin, ipupunta po kami ng Tagaytay at ihahatid na po namin to si Neri. Ayan.
Gusto ko to para hindi ako mainitan.
May po nilang mga binalot.
Hindi mo naman tiniklop. Ayusin natin.
Ayan o, kanya-kanya silang balot po.
Tayo, ihalalin mo yan siya.
Ay, si Ninita.
Sinaksak lang ng batang ari. Dito. Tapos ito,
Ayan na po at <laughs> marami na silang nakuha. Ayan, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po nitong package.
pilian mo dyan ano yung
Yan. Tayo napakinabangan na po nung
Eh, ito na lang din.
Ito, jacket mo.
Quatro Marias.
Ayan.
Ayan. Pati po si Sinia meron din. Oh. May nakuha rin siya.
Ito, masikip na din mo ha. Ganito masikip mo.
May bag ako.
May bag sila.
Hindi pa ako.
Para hindi magulo.
Hindi pala.
Maganda yung female.
Ano na silang <laughs> bit-bit.
Puro ko na lang ha.
Akin, sabi ni Nita, bigyan niyo sa akin. Nasaan ba ang mata nito?
Iniwan mo pa ata niya rin yung binigay ko sa iyo.
Bakit walang mata?
Towel yan, te.
Ha?
Towel yan.
Atawil pala ito. Hmm.
Pangit, pinag-agawan nila
Kina?
Tingin!
nila to.
Hindi yan towel.
<laughs> Hindi ata.
Towel yan. Ginawa lang ganyan.
Ang galing gumawa, no? Kasi nahanap ko nga yung mata, walang mata eh.
Tingin. Hawak lang ano, SS.
Sa bahay nila.
Ano sir? Thank you po.
Oh, ayan. Pwede na kami pumasok.
O, diretso muna siya para makita niya po. Halika na. Baba tayo.
Babaan na. O, yung payong.
Ayan oh.
Eh, ano to, kay Mami Lia.
Oh, ang ganda pala. Oh, malakas ang hangin.
Ito yung bahay ni Lia. Yung binidyo ni Sir Paul, yun sa amin.
Ah, ganon.
Oo.
Iba pala yan.
Hi, Russell.
O, tila na. O, punta na. Pasok na kayo doon sa loob. O, please kayo, please.
Hi. Pasok kayo, pasok kayo.
Ah, sige na.
God bless. God bless.
Ayan. Ayan na po, nakarating na. Hello po. Ah, ayan, dito na po titira si Neri. Ayan, kay mami.
Hi, Mia! Diyan ka!
Ay, oh, ganda.
Ganda talaga ni Russell eh.
Ang ganda. Nasaan na si...
Sige na, pasok dito. Pasok dito.
Ah, ito na po si Neri. Yan ah.
Pasok, pasok dito.
Oo. Ayan.
Check muna natin ito kung nakapasa ka o hindi. <laughs> Joke lang, baka mamaya.
Ah.
Ah, dali lang mabiyahe, nalulula siya.
Nalulula. Kala ko hindi na nalulula eh.
Hindi ko na nga pinapainom ng Bonamine para masanay. Para masanay.
Malili, hindi sa nahihiya.
Yan, Bukopay po yan ng Laguna.
<laughs>
Kape, mainit. O yan na. Sige na, Ninita.
Sinundan kayo ng ano, Bukopay ng Laguna.
Chocolate po.
Bigyan mo si Neri Ano?
Nang.
Buhukay.
Narito na kami sa bahay ni Tita Haninere dito po sa Silang Cavite. Yan. Ang ganda po pala ng mga bahay dito. Ka na, Ninita, ha? Dito ka na. Ha?
Iwanan ka namin kay Nere. Nag-iisip siya, oh.
Ayan. Ay, may nakita ko sa labas, may tanim na mais doon eh.
Mais
Sino may tanim doon? Si Madeline?
Ayan.
Akala ko si Madeline.
Ayan.
So, alis na po kami. Iwan na natin si Neri dito. Pakabait ha! O, lahat ng sinabi ko sa'yo, gagawin mo. Okay. O, si Ate Ruth na ang bahala sa'yo. Si Kuya.
Ayan, nakasmile pa rin si Neri.
Nakasmile pa rin.
Smiling si Neri.
Huwag kang malulungkot, Neri, ha? Hayaan mo, paibisitahin ka naman namin dito.
Hindi naman ganun sila kalayo, eh, lapit lang.
Oo, lapit lang. 30 minutes lang.
Lapit lang.
Tsaka, di ba, huwag kang maiinip.
<laughs>
Yung layo naman namin, 30 minutes lang mula po dito sa...
Oh, pag may pangarap, ano, o dugtungan, kapag may pangarap, ano, Mylene, kapag may pangarap, ano gagawin?
<laughs>
Naloding yung
Nalodi.
Kakayanin. O, ano
Oh, very good si
Oo, galing
sabi ni Russell?
Russell ah.
ah.
Oo nga.
Pag may
Pag may
Kakayanin.
pangarap,
pangarap kakayanin.
Oo.
kakayanin. O, yun. Kailangan may ano, determinado, no?
Mm.
Na matapos ang pag-aaral. O, lalabanan lahat. Ayan.
Okay na po ang bahala sa kanya.
Thank you.
Oo.
Thank you.
Thank you, Kuya Dante.
Sige, salamat sa pagdala.
Kay
Thank you, Kuya.
Thank you.
Salamat Dante.
Salamat, ingat kayo.
oh, subscribe niyo po yung channel
Kayo na bahala dyan.
Oo.
ni, ano, da, ano nga ba?
Dada din.
Dada.
<laughs>
Dana D.
Ayan. Panoorin nyo na lang po yung update ni Ate Ruth
Yung kay oh, yung update niya kay Neri.
Tito Herns.
Ingat.
Yan.
Ayan.
Swimming tayo pag ano, tag-init na.
Okay.
Magpasyal kayo dito para
Okay.
Okay po.
Oo.
may kabanding naman si Neri mag-swimming.
Oo.
Lagi ate.
Puntahan namin yan.
Okay.
Malapit lang naman kami.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na.
Lagi si Kap, oh, naka ano yan eh, si Kap.
Lagi naka-sombrero?
Hindi na nahilo si Russell, hindi maiwan.
Lagi naka-sombrero? Ano, akala ko naiwan si Ninita.
Hindi na nahilo. <laughs>
So, yan, naalis na po kami.
Ay, oo, si Ninita pala, iwan namin.
Ay, si Nita?
Ay, iwan daw si Ninita!
Oo, si Ninita, iwan natin.
Net,
Oh, kasi nahilo daw siya eh.
Sabi niya kanina, dito daw siya eh.
dadali na lang namin damit mo.
Oh, hindi muna magbiyahe kasi nahihilo.
Sabi, maiwan si Ninita.
Oo. Tsaka si Russell.
Payag ka, Nen?
Ano?
Bye.
Payag Nita na iwan?
Russell, antayin mo si Tito Herns kuha ng ano, ng jazz.
Oo.
Babalikan ka.
Babalik ka na lang kita. Baka sa isang linggo dito na ako.
Hindi dala yung jazz eh.
Ha? Iwan ka na muna?
Iwanan na po natin si Neri
Friend daw niya si Jess.
Ha.
para sa kanyang bagong nanay at tatay. Ayan.
Yung madalas.
Bye-bye na.
Wala, okay lang yan. Ako magliligpit. Ay, uy, ito na.
Bye-bye, de. Oh, peace na ako.
Ito na pala, sorry.
O baka makalimutan na naman yan.
Okay.
Ito na.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, Mylene.
<laughs> Naiwan si Mylene.
Bye-bye! <laughs> Iwan si Miley.
Ito yung maskubado.
Mas kubado.
Ah, okay.
Ayan, bye-bye na, ha? Ayan.
Hala.
Kabait ka dito, ha?
Salamat. O, Ninita, ba't ka nasama sa amin?
Iwan mo na si Ninita.
Kaya mo yun, ano gusto?
Iiwanan na namin ito.
Ano? Ayan, oh.
Ah, sige, iwan mo na si Ninita para may kakwentuhan
Diyan ka na.
Pag ano, pasyalan ka namin dito, ano?
si Nere.
Oh, diyan ka lang.
Mapasyal namin ulit na dito.
Dadalhin ko na lang yung ano mo, card, gamit.
Ay, ito pa, isa.
Ayan, iiwan niya rin po si Ninita dito.
Ano?
Oo, oh, ayan.
<laughs> Bakit hindi daw niya alam?
<laughs> Hindi daw niya, oh.
Ayan.
Upo ka na dito.
Pag-desisyon ka, oh.
Desisyon ka na,
Oo.
Ano?
yan na.
Bye-bye, Ninita.
Ano?
Bye-bye, Ninita.
Ayusin ko na yung kwarto mo sa taas.
Oh.
Ah.
Nakakapit kay ano eh, kay
Oh, dyan, oh.
Ayusin ko na yung kwarto mo.
Mylene eh.
Wala naman diyang nakatira.
Oh, wala
Ikaw lang
Oh, ayan.
nakatira.
dito. Oh. Ang dami mong papasyalan. Ang gaganda ng
Oh, ayan, gusto pa
Oo,
bahay dito.
naman ni Ninita.
maraming rambutan dito.
Akyat ka doon sa Tagaytay, mamitas ka ng rambutan.
Madami nga pala rambutan dito, no?
Bayabas at saka mangga.
Go!
Baka mamaya umiyak na si Ninita, no?
Ayan, yan na po at paalis na po kami.
Dito ka na?
Ang laki ng mukha eh.
Ayan, bye-bye na.
Ingat ha.
Oh, ingat kayo.
Study first ha.
Yes.
Huwag kalilimutan lahat ng mga bilin ha.
Mary.
Sige po.
Pauwi na po kami.
Bye-bye. Thank you sa pag-ingat.
Ayan, picture-picture pa po yung Tres Marias.
Bye-bye natin.
Yan, bye-bye na po.
Oh, yeah.
Bye-bye, Russell. Oh, bakit naalis ka dyan? Diyan ka na muna. Babalikan na lang kita.
Hindi.
Ayaw talaga ni Russell magpaiwan. Si Ninita, Ninita, papaiwan to eh.
Picture.
Ay, Ninita, bye-bye, Ninita.
Picture.
Iwan ka na namin dito, ha?
Bye. Bye.
Ah, dito. Bye-bye na daw. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye na.
May picture ka dito sa labas.
Oh, ayan.
View.
Ayan, at least po ay <laughs> ang natin si Ninita. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aking channel. At ingat po lagi tayo sa ng araw. God bless po sa inyo. Bye-bye na!
Bye-bye.
Bago pa lang ano.
Bye-bye na, Ninita!
Bye, Ate Russell. Kaya nga, kikita pa rin naman kayo.
Video call kayo lagi.
Oo, video call. Oh, let's go.
<laughs> Pag walang pasok.
Sakay na.
Oh, pag walang pasok.
Pauwi na kami. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyo pag subaybay sa aking channel at ganoon po rin kay Sir Paul at sa Tres Marias. Bye-bye!
Salamat po, Sir Paul.
Ayan na.
Bye-bye.
Thank you, thank you.
Ninong!
Mabait ka dyan, ha? <laughs>
Mga ninang-ninong.
Salamat, ingat kayo.
Sige, bye-bye.